Usapang isda muna tayo, mga ka-Living Earth. Tambakol o tulingan? Ang totoo niyan, pareho sila ng uri ng isda na common nating makikita dito sa Pilipinas. At tinatawag nga silang mga tunas or tuna fish. Eh ano naman kaya ang pinagkaiba ng dalawa? Ang tambakol ay local Filipino term for several types nga ng mga tuna na medyo malalaki yung variety. Halimbawa nga nito ay itong yellowfin tuna. Isama natin sa listahan itong long tail tuna na medyo mahaba-haba nga yung buntot, ano. At itong big eye tuna at marami pang ang iba. Eh ano naman ang tulingan? Isa rin itong Filipino term na tumutukoy naman sa iba't ibang klase ng tuna na medyo maliliit yung variety. Halimbawa nito, itong bluefin tuna. O di naman kaya itong bullet tuna. Sama natin sa listahan itong kawa-kawa at marami pang ang klase yan. Ang ganitong uri ng isda ay masarap sa prito. O di naman kaya ay gagataan natin. Ang galing ano, natuto na naman tayo. Kaya manood na lamang na itong Living Earth para lahat tayo ay masaya. Maraming salamat!